twenty-eight anyos na doktora isinugod sa ospital matapos tambangan ng riding in tandem. Naritong NEWSCOOP.
Malubhang nasugatan ang isang doktor sa Maguindanao del Sur matapos siyang pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang salarin habang nagmamaneho ng kanyang sasakyan. Kinilala ang biktima na si Charmaine Baroquillo, twenty-eight anyos. Sa kuha ng video ng mga rumespondeng residente, inalis ang biktima sa sasakyan nito at dali-daling sumakay sa tricycle para isugod sa pinakamalapit na pagamutan. Sa investigasyon ng otoridad, tinatahak ng biktima ang National Highway sa bahagi ng Barangay Digal sa bayan ng Buluan. Nang mag-overtake sa kanya ang mga salarin na sakay ng motorsiklo at saka ito pinagbabaril. Kahit sugatan, nagawa ng biktima na patuloy na makapagmaneho palayo sa mga salarin, pero nabangga niya ang isang tricycle na may tatlong sakay. Dinala ng mga saksi ang doktora sa ospital, gayon din ang mga sakay ng tricycle na nasugatan din sa nangyaring pagkakabangga. Patuloy na tinutugis ng pulisya ang mga salarin at inaalam ang motibo sa krimen.